Hello mga lalabs! O, dito tayo sa ating gala. Samahan niyo ako. O, dito tayo sa ano, sa dating dinadaanan namin ng mga sasakyan, ganyan. Pero ngayon, close na siya dahil uh, gumawa sila ng bagong uh, daanan. At ito ay isang tunnel para makapasok sa kabilang area. So tara, pasukin natin tong tunnel. Ayan. Ngayon kasi, gumawa sila ng isang bridge. So, dati, dito kami dumadaan. Pero, napaka-scary pag winter time dahil maliit lang ang daan na to. So, kung magkasalubong yung dalawang sasakyan, pero mahirap. Kaya, ayan. So, ito na siya ngayon. Close na siya. Good for ano lang, mga people na lang ang dumadaan dito. Wala nang cars. So, ayan ang kabuuan. Pakita natin. Di ba ang ganda ang pagkagawa? Ayan. Ayan. Madilim. Pero okay lang dahil wala nang sasakyan na dumadaan dito. Ayan. Imagine, nakagawa sila ng tunnel para daanan. Ayan. So, napaka ganda. Ayan. So, naglakad ako para ma-vlog natin kung saan tayo nakapunta this summertime. So, ayan, continue lang tayo. Malapit na tayo sa labasan. At ang labas nito ay bridge, tulay. Pero close na rin dahil nga gumawa na sila ng bagong tulay. So, ito, pakita natin ang dating bridge. So, nakalabas na tayo. Dito na tayo sa labas. Nakalabas na tayo ng tunnel. So, ikot ko lang yung camera para makita nyo ang ito, dati ang dinadaanan. Ito yung daan dati. The old one. And dun sa kalayuan, yun na yung bago. So, doon na dumadaan ang mga sasakyan. O, diba? Ang galing nila. So, sa ngayon, ano na lang to? Parang tourist attraction na lang to. Parang pumupunta dito kasi ang ganda kasi ng pagka-build ng ano yan eh, ng bridge. Parang ang tibay. Pero ngayon, isang history na lang to. Try natin ha. Ganda kasi ng pagkagawa niyan. Yan. So, yun. So, dinadaanan na lang to ng mga tao. So, mula dito, salamat sa inyong panonood. And see you around. Bye-bye guys!